Ngayong araw nga po mga kafamilya ay samahan niyo po kami sa pangunguha nitong mga alimango dito po sa kanal ng ating palaisdaan.
Pero
Pero bago nga po pala ang lahat ay nanguha nga pala muna kami nitong mga dahon ng happy-happy pangtakip natin sa mga makukuha nating mga alimango. Lagay nga po pala tayo ng mga timing o pangtrap ng alimango dito lang po sa kanal ng ating palaisdaan at gumamit nga po pala tayo nitong flatboat. At ayan nga po, kung nakikita nyo nga po, si Mother nga po ang taga-sagwa, no, ang taga-tukon gamit nga po nitong kawayan. Eto nga po pala ang ating unang iniahon na timing mga kafamilya. At ang pagkahango ko nga dito ay meron nga pong isang pirasong laman. Kaya kinuha na nga sa akin ni Mother itong timing at para mailagay niya na nga din yung alimango natin dyan po sa tray na meron pong mga dahon ng happy-happy. At nakita nga po natin itong screen na siyang pinaglagay ng pangpain na wala na nga pong laman kaya hindi na nga po natin ibinalik yung timing natin sa tubig. At ayan nga po pala mga kafamilya ang palatandaan kung meron nga po palang nilagay na timing dyan dahil nga po meron pong nakalagay na kahoy o usok tawagin dito sa amin. Ang purpose nga po pala niyan ay para nga pong maging pananda at para din po hindi maanod ang mga timing natin.
ang
At nakita pa nga po namin na parang bumubula-bula yung tubig. Akala nga po namin ay merong laman, ngunit nung pagkaahon ko nga po ay wala pong laman na alimango. Kung nakikita nyo nga po yung pain po natin ay wala pong bawas, kaya po ibinalik po namin ito sa tubig.
o
At itong sunod naman po na timing natin ay sure nga po akong merong laman dahil nga po nakita ko na nga po yung alimango habang papalapit pa lang po kami.
at kaya
Ibinigay ko na nga po itong timing kay Mother para nga po mailipat na nga po yung alimango dyan po sa tray.
at
Dahil nga po sa may laman pa nga pong pangpain itong timing na ito guys, ay binalik na nga po ito ni Mother sa tubig.
ig
Itong mga timing o pangtrap nga po pala ng alimango guys ay meron nga po pala tayong inilagay na mga thirty piraso. Bali paikot nga po pala ito sa palaisdaan natin.
so
At yung ginamit nga po pala nating pangpain dito ay yung isdang tilapia. At shout out nga po pala muna tayo kay Ma'am Christina Ramos de Store ng Pontevedra. At ito nga po mga kafamilya, meron nga pong laman ulit na alimango itong timing natin at medyo may kalakihan nga ito. At parang napadami nga din ang kanyang nakain na pain dahil kaunti na lang po ang natira sa papain natin.
at at
Itong sunod naman nating timing ay nakikita na nga natin merong laman na alimango.
ak
Akala nga po namin isang piraso na yung laman, ngunit nung pagkaahon nga namin ay nakita nga namin meron nga pong tatlo.
lo
Apat nga po sana, ngunit yung isang maliit pa nga po ay kinain na nga po nila. Ganyan po talaga guys, pag meron pa pong mga maliliit na alimango. May case po talaga na sila-sila lang din ang nagkakainan, lalo na nga po't paggutom na sila.
may
At sunod-sunod nga po tayong nakakuha ng timing na meron nga pong laman na tatlong piraso. At dito lang po pala tayo naglagay ng mga timing sa kanal ng ating palaisdaan guys, dahil dito nga po yung part na medyo may kalaliman at hindi pa nga po natin ito nahuhulugan dahil nga po may ginagawa pa nga dito at pinapakondisyon pa nga po itong kahon na ito. Hello nga po pala muna sa ating mga sharers na sina Sir Ruel Cargando at si Ma'am Rosana Aceres Clarito.
to at to
Ayan nga po pala mga kafamilya, nakakuha nga po pala tayo ulit ng isang alimango at medyo nahihirapan pa nga po si Mother dahil ayaw pong lumabas itong alimango natin sa loob ng timing. At kaya po pala natin tinatakpan itong mga dahon guys.
at
Ang purpose Nga po pala nito ay para nga po hindi magkagatan yung mga alimango natin at hindi din po magsingtanggalan yung mga sipit nila. Nakailang piraso na nga po yung mga timing na atin na hango guys, pero madami-dami pa po ang ating mga timing na kailangan pa po nating hanguin o batakin. Pero sa aming pong paglilibot guys ay nakaramdam nga po kami ni Mother ng pagkahilo kaya hindi na nga po namin ito natapos.
Ken. Mas.
Hihiluhin po kasi ako at ganon din si Mother. Kaya nga po napagdesisyon na, na nga lang po namin ni Mother na wag na lang nga po namin itong tapusin at ang kafamilya na lang nga po namin si Angelo ang magtatapos nito, pati na nga rin po sa pagkagapos nitong mga nakuha nating alimango.
Kaya.
Hello nga po pala muna kay Ma'am Yansky Sanchez Lanario from Negros Occidental.
Hello. Madal.
Damo nga madamo gid nga salamat sa inyong nga suporta mga kafamilya.
Kaya.
Hanggang dito na lang po muna ulit tayo guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow, like, and share. God bless. Bye!